Kanyang katawan ay unti-unting habang siya ay buhay pa.
O yan. Balik tayo. Oh.
Ang mga sintomas ng ay nakakatakot.
Hello po, good morning. I am Isidro TV.
Matinding sakit ay kumakagat sa kanyang namamagang paa,
Bagong lahat, mag-subscribe muna kayo sa aking channel na I am Isidro TV.
hindi at matinding depresyon.
Subscribe and like bilang content creator.
Sa kanyang huling araw, ang gustong
Malaking bagay po na mag-like.
dahil sa masangsang
Malaking bagay na po sa akin ang mag-like lang kayo o kaya mag-iwan ng comment.
sa kanyang sentro ng kapangyarihan ay naging isang
Lalong malaking bagay kung mag-subscribe kayo. Bilang content creator, malaking bagay na po sa akin ang yung mga yan.
Sa kanyang sinubukan ni Herodes kontrolin kanyang sariling
Salamat po. Sana po huwag kayo magsawa panoorin ang aking mga video.
pagkatapos ng ang mga pinakamahalagang
So ngayon, medyo bumabalik na aking boses sa pagsasalita, pero ay, ganun pa rin, kunting bulol pa rin.
pamilya kanyang huling kagustuhan. Ang kamatayan ni Herodes ay naging isang
So, December 25 po, pumunta kami sa Parañaque kasama ang aking tatlong anak.
Na nagpakita ng
Siyempre, na-miss ko yung aking mga kapatid na babae. Kaso, kulang kami. Yung isa nasa Batanes, isa nasa Pasig.
Ang ironya ay hindi nawala sa mga
At hindi siya mapunta. Sa December 26 pa po ang punta niya. So ayan, konting kwentuhan,
habang si Herodes
share ng mga buhay-buhay sa araw-araw. Ayun, pinagsaluhan namin ang luto ng aking mga kapatid na babae.
Iscariotes ay isang kwento
Yan. Salamat po sa mga nanonood sa aking mga video. At sana po,
pagsisisi at ang nakakalasong
huwag nyo i-skip aking mga ads para lumago naman aking channel. Lalo mo ang mga kabayan natin na mga OFW dyan, mga seaman. Sana po, supportan nyo aking video, okay? So itong episode nito ay ito po yung ipakita sa inyo kung saan pupunta kami ng Parañaque para Mandaluyong to Paranaque.
Iyan ang presyo ng
Okay, salamat po, bye. Bye-bye po guys.
Ang halagang iyon ay katumbas lamang ng ilang
Kaway, kaway. Hello.
Tara, tara, tara.
Hello guys.
Level 5 na ako.
Andito kami sa Paranaque.
Putang ina mo! Yung marereche yan.
Morning.
Julian.
Ate.
Lol. Ano nga sana ko dito ako.
Hello.
Ewan ko kung kasya sa'yo to.
Sinipa ko, Julian.
Mike. Hi.
Yo, what's up?
Yuan.
Naku!
What's up, man?
Iwan pa ha? Hindi yan.
Uy, gago dito.
Ayan.
Mura ka na mura.
Ano to mo?
Sinangdayan.
Hinandayan. Yan.
Ay, sinipa ko na Julian ah.
Ano yan? Ikaw ang nagluro?
Ha?
Ikaw ang nagluro?
Oo. Ito na nagkuha niya.
Sinandayan.
Melissa.
Partida di ako marunong mag ano, Lucas.
Oh.
Sabi na eh, magme-Melissa to eh.
Wala. May yelo kayo?
Hello.
Wala.
Hi kuya. Tagay na.
Oo ba?
Yeah.
Siya lang ang tatagay, ikaw hindi.
Pwede yan. Minsan lalaban eh.
Hindi ah.
<laughs> Loko. <laughs>
Anong minsan?
Ano may
Ay, kasama din si Risha. Risha Tot.
Ay, bless kayo, bless.
XP lane tayo, ano, try.
Ha?
XP lane.
Naka-letre tayo ah.
Ayun nga pala, naka-retro.
Ate.
Ibay mo na.
Mid lane lang ah, mid lane lang ah. Boy, one.
Hindi mo na inihaw.
Ate.
Ito, iniwan yung pa.
Inubin ko na lang.
Ate.
Kaninang umaga pa yan luto.
Rai.
Dapat sinabi mo nag-XP na lang tayo.
Rai.
Ano yun?
Kay tita mo, mag-bless ka.
Nag-bless na yan.
Bless na ako.
Okay.
Nag-bless na. Ba't hindi ka magsinelas uwi?
Use ba? Uy, dito yan sa ano?
Ayan.
Ah, yung ano yan. Ulo ng maya-maya.
Wow, sarap yan.
Ay, pwede ganyan?
Ulo. Siyempre. Walang dahon yan?
Ay, wag ka na pumunta sa ano, uminom kasi oh.
Baka
Madulas ka.
Walang dahon ate?
Wala siyang ano.
May karton ka?
Sarap oh.
Wala nga eh. Ba, mukhang meron kayo.
Wala. Pero dapat,
Ito dito talaga, hindi mo ito maupuan kasi
Tinulang maya-maya.
kailangan ito dito ng karton eh.
Yan.
At saka bangus.
Mag-ano ka ate ng karton sa inyo?
Ito mo yan? Bread color.
Hmm?
Moron.
Ayan, moron. Masarap yan, ang moron.
Sarap yan. Ito man, masarap yan.
Ito, nako.
Ay, meron pa.
Ano yan?
Ano to? Ah, cake.
Okay.
Susi, akin susi. Pala eh.
Doon.
Ano yan ate?
Kaldereta.
Ah. Wow. Spare ribs.
Oo.
Sarap yan.
Inubin ko na lang yan.
Oo.
Hindi na ako ano.
Ano yan?
Kasi kahit dyan, oh, wala. Talaga.
Ang dami na.
Mahirap mag-ihaw.
Ang dami ng ulam natin. Meron salad. Yan. Sarap.
Saan na?
Sarap po.
Doormat. Ano? Pigaan mo yan.
Ay, ang doormat kailangan. Hindi nga yan basa eh. Wala kasi kaming karton.
Ba't wala kayo mo?
Oh, kaway, kaway. Para makuha sa YouTube.
Akin, pigaan ko to.